Don De Leon, baka naman, you know, siguro naman nararamdaman mo, hindi mo lang pinapansin eh. Kailangan ko ng tulong mo, baka naman maalala mo ako. Hintay lang ako.
Ang dating asawa ni Joey de Leon na si Daria Ramirez ang guest kamakailan ni Ogie Diaz sa kanyang vlog sa YouTube channel. Nagkaroon ng dalawang anak sina Joey at Daria, sina Chinay at Keempee de Leon. Isa sa mga itinanong ni Ogie Diaz sa kanyang guest ay ang tungkol sa paghihiwalay nila ni Joey. Tinanong si Daria kung may naiwan sa kanya nang maghiwalay sila. Sinabi ng bitter anang aktres na wala siyang nakuha sa kanyang dating asawa. Nagpapasalamat na lang siya na tinulungan siya ng kanyang mga anak, lalo na sa panahon ng pandemya. Inamin din ni Daria na naghahanap siya ng trabaho ngayon dahil hirap siya pagdating sa kanyang pananalapi. Hindi ako plastic na tao. Iniisip ko kung saan ako makakakuha ng pera. May mga tumutulong pero hindi naman natin pwede sabihin habang buhay kang tutulungan, aniya. Ibinahagi ng bitter anang aktres na tinanong niya noon si Joey kung matutulungan niya itong makakuha ng sariling condominium unit. Sinabi niya na hindi siya humingi ng tulong sa kanyang mga anak tungkol sa bagay na ito. Don De Leon, baka naman you know. Siguro naman nararamdaman mo, di mo lang pinapansin eh. Kailangan ko ng tulong mo. Baka naman maalala mo ako. Hintay lang ako. Hindi lang masabi ng mga anak natin dahil ayaw nilang gumitna. Alam mo yon, ani Daria, na aminadong everyday ay iniisip niya kung saan pa siya pwedeng lumapit para sa mga bayarin. May mensahe din si Daria kay Eileen Macapagal, ang kasalukuyang asawa ni Joey. Ang E A T ang host at ang kanyang asawang si Eileen, ay nagsama sa loob ng maraming taon at nagkaroon sila ng tatlong anak. Gayunpaman, opisyal silang ikinasal noong twenty eighteen. Congratulations, alam ko masaya kayo, kaya lang sana Eileen ma-realize mo na nagdaan din ang pamilya mo sa sitwasyon ko, alam ko sana ma-realize mo, kausapin mo si Joey na ibigay naman yung aking hinihingi. Hindi ako nagpepresyo, hindi naman ako ganun kaswapang. Pahayag ni Daria.